Mga katek, no? Samsung digital inverter, no? Papakita ko sa inyo kung ano problema niya. Eh, ano muna natin, pan muna natin, yan. Ayun, oh. Kita niyo yung mga katek. Baligtad yung ikot niya. Ayan, oh. Papatayin ko, ah. Ayun, oh, walang hangin, no? So, pagka ganyan walang hangin mga katek, alam nyo na yan na baligtad talaga yung ikot ng wheel blower natin, no? So, mag-e-error yan mamaya-maya kasi nga baligtad yung ikot. So, kahit baligtarin mo pa yan, yung wire niya, no? Kahit baligtarin mo, ganun pa rin yan. Walang mangyayari. So, ang gagawin mo dyan, papalitan mo ng fan motor. So, papatayin ko, papakita ko sa inyo. Baligtad yung ikot niyan. Aabutan pa natin yan. So, may dala tayo, may ano tayo, may pampalit tayo na fan. Ayan. Yung bagong fan, ano, ito. Parehas na parehas yan kasi mahaba rin yung shafting. Tapos, kulay blue rin yung sa DC niya yan, ito. Ayan. Kulay blue pala. Baba natin yung breaker. Tapos buksan na natin. So ito mga katek, no, Samsung digital inverter, no, mabilis ang video. Papakita ko lang sa inyo kung ano problema na ito. Buksan natin, naka-fan mode muna tayo. Nag-a-alarm to eh. Ayun. Okay. Ayun, kung nakikita niyo yung fan blade, baligtad yung ikot. Baligtad, no? Hindi naman tayo pwede magkamali ng kabit dito kasi yung sa terminal may ano naman yun, may marka o kaya yung ganito yung connector niya. So hindi ka magkakamali na magkabaligtad yun, no? Ayan, walang alarm. Yan, isang ilaw lang. So pagka ganito mga katek, hindi talaga lalamig. And then mamamatay lang si unit kasi nga imbis na higop dito hangin, labas dito. Ang nangyayari, higop dito hangin, labas dito. Labas dito sa evaporator. So maling-mali na yun, no? So kahit pagbaligtarin nyo yung wire niya, ganun pa rin yun. Walang mangyayari. So ang gagawin nyo dyan, papalitan nyo na ng fan motor. Fan motor na kasi ang ano niyan, problema natin.
Walang hangin, no? Lagay tayo ng ano, plastic para malaman nyo kung baligtad talaga. Ayan, oh. Tingnan nyo yung plastic, oh. Walang hangin, ano. So papatayin na natin. Masira pa yung board natin, na. Ayan, oh. Baligtad yung ikot, oh. Oh, di ba? Papasok. Papasok yung ikot. Ayan, oh. Tingnan natin. Paakyat yung ikot, eh. Reverse talaga. Oh, di ba? Dapat ang ikot niyan mga katek pa ganito. So, ang nangyari kasi pa ganun. Papalitan natin. Meron tayong fan motor dito. Ayan. Baba natin yung breaker. So, syempre, bubuksan natin to.
Nabigyan mo ito kay Ah, going to play.
Ito na mga katek na. Natanggal na natin.
Hey, Leo!
Mga katek na. Natanggal na natin tong luma. Ayan. Okay pa naman yung bearing niya eh. Tingnan natin kung parehas dito sa binili natin. Ang parehas. Tapos yung wire niya ito. Ayan. So ito nga, gaya na sinasabi ko sa inyo, pinagbaligtad na natin yan, pero ganun pa rin, no? Hindi talaga pwede, hindi pwede. So kailangan pag-order kayo, kailangan parehas yung socket niya, ha? Ayan, parehas na parehas yan. So papasak natin to. Sasalpak na natin. Parehas na parehas, no? Mega shoutout sa supplier natin ito. Ayan. Nakabit muna natin, ha. Ito na yung luma. Tanggal na natin. Medyo kalawang na rin. Medyo mahirap tanggalin kapag magtatanggal kayo ng mga fan motor na mga indoor. Ayan. Lock na lang natin. Ayan. Kailangan pag magkakabit din kayo mga katek, ha. Kailangan yung pagitan dito, ha. Pagitan dito, saka pagitan dito. Dapat meron yan. Ito mo. Ayan, konti na lang. Ano kanina?
Wala naman kasi. Lagyan na natin. Tatayin muna natin. So yun mga katek, no? Tapos na natin ikabit yung connector. Ito yung connector nun. Tapos yung sa pinakamotoran doon. So angat na natin. Tignan natin kung tama na ikot. Di ba pala nakabukas si remote? Buksan muna natin. Yun. Okay na mga katek, no? Tignan natin kung may hangin na. Yun, may hangin na oh. Oh, di ba? Yun. Yun yung naging problema nga mga katek, no? Kapag ka baligtad na talaga yung ikot ng blower wheel nyo, tumawag na kayo ng mga technician na malapit sa lugar ninyo kasi pagka pinagana nyo pa ng pinagana yan, madadali naman dyan yung pinaka motherboard eto. So pagka ganun, huwag nyo nang ituloy. Pa-check nyo na sa mga technician. Kung kaya nyo naman palitan yung pinaka fan motor, ito kasi yung fan motor niya. Ayan. So ang ibig sabihin nun, yung winding na ito, may putol na sa loob, no? May putol o kaya shorted na siya, no? So ayun lang mga katek, no? About dito sa Samsung. Palalamigin muna natin. Palamigin na natin, syempre. Testing na natin na malamig. Mode. Yun. Okay. 16 muna natin kasi kakabukas lang. Pagka lumamig na siya uli, ibababa natin sa 23 to 25. Kasi maliit lang naman tong room na to eh. Maliit lang. Ayun na, lakas na ng hangin. Yung number ang natin. Number pa to sa fan. Fan, fan. Naka-full na pala to. So hintayin na lang natin umandar yung compressor. Hindi pa umaandar. Pag umandar na yung compressor, tatakpan na natin.
So yun mga katek, no? Oh, malamig na siya. Okay na. So yun lang mga katek, no? About dito sa Samsung Digital Inverter. Reverse yung takbo ng fan. So pinalitan natin ng fan motor na bago.
Unti-unting nalulunod sa mga asido sa tiyan nun.